Pinuntahan nga natin ang tinaguriang Marcos Twin Mansion na madalas pagsyutingan ng pelikula noong dekada nobenta. Sequestered ito ng gobyerno noong nineteen eighty-seven bilang bahagi ng ill-gotten properties na nakuha ng pamilya Marcos.
six point six kilometer mga Kamindorayon T V ay mararating na natin ang Twin Mansion ng mga Marcos. Pero bago yun ay dadaanan muna natin ang Nuvali, isang magandang pasyalan dito sa bayan ng Santa Rosa sa probinsya pa rin ng Laguna. Tara! Lake ba yung tawag dito? Gano'ng kalaki ito? seven hundred meters. Bali, isang ikot lang ang gagawin namin. Ah, five to, so, yung round trip lang dito sa lake is five to seven minutes. Tara, subukan natin. Magka maliban dito sa sa boat, ano pa yung attraction dito sa Nuvali? Fish feeding at saka yung sa boat. Ah, picnic dito. So mga Kamindorayon T V, yung minimum dun sa boat is tatlong tao. So mag-isa lang sana kung sasakay, kailangan bayaran natin yung tatlo. So binayaran natin para special trip yung ating gagawing biyahe. Tara.
At habang tayo ay nag-aantay ng ating boat, mag-fish feeding muna tayo dito sa area ito. Napakarami ng isda. Ito yung tinatawag na koi fish.
Sabi nung ating nakausap, magta-travel daw tayo dito ng five to seven minutes. Okay, let's go! Papunta na nga tayo ngayon ng Twin Mansion matapos nating mapasyalan yung Nuvali. Uh, sabi nga nung kausap natin kanina, ang pinakang attraction lang talaga nila yung boat at saka yung fish feeding. Maliban dun, puro mga mall na yung pwede nating puntahan. At siyempre siguro sa gabi maganda, pwede rin daw mag-picnic kung gusto ninyong mag-picnic. Biking, maganda rin yung biking dito kapag ka umaga.
Ito na yung ating destinasyon, ang Marcos Twin Mansion. Hahanap lang tayo dito ng parking. Pansinin ninyo mga Kamindorayon T V, napakaraming bumibisita dito sa mansion na ito.
Pwede yan.
Hmm?
Pwede yan. Ano muna tayo dyan? Kwento-kwento.
Ang daming mga bikers. Ay, mga mga nagpa-park.
Ito ang Cabuyao Mansion, ang tinatawag na Marcos Twin Mansion, ay isang mansyon na pag-aari ng gobyerno na matatagpuan dito sa Barangay Casili, Cabuyao, Laguna. Ang mansyon ay itinayo noong nineteen eighties sa panahon ng administrasyon ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos. Noon ay siniquester ito ng gobyerno noong nineteen eighty-seven bilang bahagi ng ill-gotten properties na nakuha ng pamilya Marcos. Noong twenty ten ay iniutos ng Sandigan na ibalik ang ari-arian sa pamilya Marcos. Gayunpaman, noong twenty seventeen, ang Korte Suprema ng Pilipinas ay naglabas ng isang hold order tungkol dito at ang ari-arian ay kasalukuyang nasa ilalim ng kontrol ng Presidential Commission on Good Government. Sa mga pagkakataong ito, hindi natin alam kung ito ba ay nasa gobyerno na o nakuha na ulit ng pamilya Marcos. Madalas na binibisita ito ng mga siklista na bumabagtas sa Tagaytay Calamba Road. Ito rin ang naging site ng paggawa ng mga pelikula para sa ilang lokal na horror, historical na mga pelikula. At dito rin nag-shooting ang tinaguriang hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Junior sa pelikulang Hindi Ka Nasisikatan ng Araw nila ni Eddie Garcia. I-explore natin itong lugar, bagamat hindi na tayo makakapasok sa loob, okay lang tayo dito sa labas. Dahil ayon na rin dun sa ating nakausap, wala na rin tayong makikita sa loob dahil lahat daw ng gamit ay nakuha na ng gobyerno. Mapapansin natin na napakaganda ng lokasyon ng mansyon na ito. Overlooking siya dahil ang likod nito, burol, nasa mataas na pwesto. Sayang nga lang at napabayaan na ang lugar na ito. Bakit kaya hindi na lang gawing tourist spot para kahit paano ay mapakinabangan ng gobyerno? Itong nakikita natin ito, napakaayos pa noong panahon nung dekada nobenta, noong pinagshootingan ni Fernando Poe. Pakita natin yung clip.
Marami nang nag-vlog dito nga sa mansion at meron pa nagsasabi na ito raw ay haunted na. Marami raw nakikita dito na kung ano-ano. Pero meron naman tayong mga nakausap sa labas, lalo na yung mga nagtitinda na taon na na nandito sa labas ng mansion ay wala naman silang nakikita. Inaabot sila ng gabi dito, wala silang nararamdaman. Kaya yung ibang nagkukontent dito siguro para lang makakuha ng maraming views. Mga Kamindorayon T V, ito nga yung mga nakakausap natin dito nga sa harap ng mansion na wala raw naman talaga silang nakikita kahit abutin pa sila ng gabi dito. Katulad nito nga si tatay na nagtitinda ng damit sa likod ko ay wala siyang nararamdaman, inaabot siya ng gabi sa pagtitinda, wala siyang nakikita. Kaya yung nagsasabi na nagbablog dito, siguro daw ay views lang ang habol para mapanood yung kanilang mga content.
Asan kayo ngayon? Saan kayo ngayon nakatira?
Dito.
Dito pa rin.
Taga rito ko eh.
Ah.
Ang puso ko ng Cabuyao. Eh, mahirap naman.
Mm. Ibig sabihin may dalawampung taon na kayo ditong nag-ano?
Mahigit na. Dito na ako lumaki.
Eh, eh minari,
Kami nag-repair niya, no? Yung mga senapang yan.
minaririnig ako dito. Minaririnig ako pagkagabi. Meron daw, ano, totoo ba yun?
Hindi naman. Na, naging gwardiya rin ako dyan.
Wala naman.
Hindi naman.
Ah, dito.
Wala.
Ah, kalokohan lang nga yun. Ano.
Yabang lang yun.
Sa bag-
Dati nga nakakakita ako ng mga white lady. Bakit ngayon hindi ako makakita dyan?
pero dito wala. twenty seventeen, ah, hinold uli, hinold uli ito ng Supreme Court.
Gagawin ito tourist spot.
Ibinalik sa Presidential Commission on Good Government.
Hmm.
Mula noon, wala na uling lumabas kung anong balita na kung nasa Marcos na uli.
Wala na. Pero ang balita dito, nung umahon si Imee, gagawin itong tourist spot. Oo.
Tourist spot. Ah, pwede.
Lagi ka ba dito nagbabike?
Ah, opo, lagi-lagi naman po.
Taga saan ka ba?
Taga Calamba lang po.
Ilang kilometer mula dito sa The Mansion?
Mansion? Wait lang, siguro mga ano, estimate twenty-one kilometers yata.
Aba, malayo rin ano?
Sakto lang po.
Malayo rin. Wala ka bang narinig dito pagkagabi?
Ah, di po, di naman po ako dito nagbabike kapag gabi.
Uh, pero kwento, wala ka narinig.
Ah, kwe- hindi, kwento-kwento ano, haunted daw po tong ano, mansion.
Hmm.
May mga multo daw po
Sabi ng ano, nung mga uh,
ng tito ko, tito ko. Pero iba rin, iba rin. Meron din po ako nakita mga videos eh, mga haunted daw po.
iba rin. Ano pangalan mo?
Ah, Mateo po.
Oh, baka may shoutout ka.
Ah, shoutout po sa ano, ah, sa pamilya ko po, tsaka sa girlfriend ko rin po. I love you.
Bago nga natin tapusin ang ating vlog ay ipakita natin yung parte ng pelikula na kung saan dito nga nag-shooting si Fernando Poe Junior at si Eddie Garcia na kanyang kontrabida. Ang title ng pelikulang ito ay yung Hindi Ka Nasisikatan ng Araw, Part two.
Nasaan sila?
Bakit walang sumasalubong sa atin? Alamang nagiinom. Baka akala mo kumupulis ka. Kaya mong lusutan ito.
Ikaw ang hindi makakalusot.
Mga kamindorayon T V, tapos na nga ang ginawa nating pag-explore dito nga sa tinaguriang Marcos Twin Mansion na matatagpuan mo lang dito sa Barangay Casili, Cabuyao, Laguna. Hanggang dito lang muna ang ating video at hanggang sa muli. Okay na.